Hello, magandang araw po sa lahat. Yan. Yan po ang ating panukala ni Senator Sotto. Hindi niya na kukunin ang kanyang sahod at ibibigay niya lang to sa mga mahihirap na estudyante. O, di ba? Sa dapat sana noon pa, eh, no? <laughs> Noon pa. Pabalik-balik na lang dyan sa Senado, eh. Bago ang lahat, congratulations, sir. Sir Senator Sotto. Okay. Okay yan, maganda yan. Ibibigay mo yung mga sahod mo sa estudyante mahirap. Pero sana mas higit pa ang gawin mo dyan kasi nanalo ka bilang isang senator. So, gagawa ka ng batas. Opinion ko lang, siguro gumawa ka ng batas para sa mga mahihirap na estudyante. Lalo yung mga nasa laylayan, lalo yung mga nasa bundok, lalo yung mga walang kakayahan ng magulang na may mga bata na gustong mag-aral at magtapos. Yun dapat, kailangan mas malawak pa. Di ba? Kasi ano na, pabalik-balik na lang yan sa Senado. Kung kailan matindi ang laban, tsaka gagawa ng mga bagay na ganyan. Hindi nyo naman kailangan ng sahod dyan kasi maliit na lang sa inyo yan eh. Mayayaman na kayo, maraming pinagkukunan na pera. Is nandiyan kayo, siyempre kailangan nyo ng, sa palagay ko lang, baka kailangan nyo ng kapangyarihan, protection sa pamilya, may sariling kapakinabangan. Kaya nandyan sa Senado. Halos karamihan naman dyan. Mayaman na yaman, hindi naman kailangan ng sahod ng mga yan eh. Dapat dyan sa Senado, ang kailangan dyan, yung talagang totoo, tunay na gustong maglingkod sa taong bayan. Parang hindi nasasayang yung mga tax. Kaya tulad yan ni Senator Marcoleta. Diyan talaga, bilib na bilib ako sa taong yan. Talagang, alam mo, ito yung gigil na gigil na maglingkod eh. Marami na itong parang may a-accomplish to talaga ng marami. Yan ang senator dapat. Hindi niya man lang maibibigay yung kanyang sahod sa taong bayan, eh, bagamat kailangan niya araw-araw yan. Eh, siyempre, may pamilya yung tao. Gagawa siya ng batas para sa nakararami. Lahat ay maaambunan. Tulad yan nga, Meralco, lahat ng kumonsumo ng 2,000 pababa ay ililibre niya na. Ilalaban niya ng debate yan. Ayun sinasabi nga niya, kung kayo ay mas nakakaisip ng mas maganda pa kaysa sa akin, eh pag-usapan natin yan at tutulong si Senator Marcoleta. At kung hindi naman maganda at mas maganda pa rin kay <laughs> Senator Marcoleta, eh huwag na kayong lumaban ng debate. Di ba? Yun lang at yun lang naman sa palagay ko, yun ang opinion ko at maraming salamat.